Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, magluto tayo ng adobo, my own version. So, yung ating uh, ginger. So, sabay ko na siya lahat guys. Kasi hindi ko na rin dinurog yung ano, yung ating garlic. So, sabay na lang natin. Sabay ko na rin yung ating black pepper para mas lalong bumango. I-brown na natin yung ating mga uh, garlic, yung garlic at saka onion saka ginger. Saka na natin ilagay yung ating chicken. Oh. Mm, bango. So, mayroon ako ditong chicken wings. Nilinis ko na po to. Mm, bango. So, maglagay ako ng isang chicken cube. Saka yung ating soy sauce. Yung ating cooking wine. Tsaka yung ating honey. Pag wala kayong honey guys, okay lang. Optional na lang to. Then, imikos-mikos natin.
Hmm, maliit ata yung ano. Maliit ata yung... So, ilipat natin kasi maliit yung ating kawali. Ayan. Mahirapan akong mag-ano, mahirapan akong magmikos-mikos kaya yan, inililipat natin. So, dito, mas malalim. Yan, kanina, hindi siya malalim. Parang pang-frying lang talaga to. Kasi nga, ang, ang purpose ko kasi guys, kaya niluto ko sa ganito kasi ayaw kong lagyan siya ng uh, sabaw. So, maluluto lang siya guys sa sarili niyang uh, tubig. Maglagay din ako ng oyster sauce. Saka maglagay ako ng dahon ng laurel at saka suka. Yun. So, imikos-mikos natin. Tikman ko nga. Hmm. At parang maalat. Hmm, ano pala yun? Oh, ang sarap na. So, hinaan ko yung apoy niya guys para maluto siya. Taka-takpan natin. Oh, wow. So, oh. Oh, nagtipid na pala siya. Yan, nag-reduce na yung kanyang sabaw. Pinahina, mahina lang yung apoy ang ginamit ko. Ayan, oh. Ganun lang kahina. Tapos tinakpan ko. So, magtubig lang siya, guys. Tsaka yung pagluto niya rin, hindi, hindi yung diretso-diretso. Yung parang dahan-dahan siya maluluto. So, I think this one is okay na siya, guys. Ayan.
Kaya nga, yung lasa niya. Oh, sarap. Wow. So, okay na siya guys. So, ilagay na natin siya dito. Oh. So, ito na guys yung ating adobong uh, chicken adobo. My own, my own style. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe at paki-ring naman yung bell para update po kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching guys and God bless!